Wow! Ganto pala katindi tong anak ni Pacquiao sa labas, Brad. Hinahasa ngayon ng husto para maging future superstar ng Philippine boxing. Matibay, malakas at higit sa lahat, matapang. Handang makipagbasagan ng mukha kahit lugi siya sa itsura ng kalaban. Tignan mo, ginatlinggan niya ang kalaban, Brad, hanggang sa mamutla. O di ba? Pero handa na ba talaga si Eman kontra sa magagaling na boksingero ng ibang bansa? O baka puro hype lang to at mae-expose kapag nagkataon? Wag naman sana. Para malaman mo, panoorin mo yung video dahil ating i-compile ang mga latest fights at knockouts ni Eman Bacosa. Dugong Pacquiao, dugong kampyon. Mga kababayan, ipinakikilala ko sa inyo ang isa pang anak ni Manny Pacquiao na lumalaban sa professional boxing, Eman Bacosa Pacquiao. Lumalaban to sa lightweight division, katimbang nila Tank Davis, Shakur Stevenson at iba pang world elite sa mundo ng boxing, alias The Future. Kasi hinuhubog to maging next big thing ng Philippine boxing. O pwede ring alias Pacboy kasi mukhang matindi to sa chicks, Brad. Masigasig at porsigido dahil pangarap niyang maging sikat na world champion balang araw. Ganyan talaga kapag ang atleta ay lumaki sa hirap ng buhay. Boxing ang ginawa niyang tulay tungo sa tugatog at para na rin ipakilala na mayroong isang Eman Bacosa na nangangarap. Isang undefeated na may record na 7 wins, 1 draw at 4 knockouts. Sobrang tangkad nito, Brad. Parang bakulaw, 5'10". Kanino kaya nagmana to? Nakatira sa isang simpleng tahanan sa GenSan kasama ang kanyang pamilya. Tumatamasa na siya ngayon ng kasikatan at naging artista na nga eh. Pero sana hindi yan maging hadlang sa mithiin niyang maging boxing world champion balang araw. Kinukumpara pa nga kay Piolo Pascual to, Brad, kasi magkamukha at gwapings din daw. Naku, magtitilian na naman ang mga e-above at bakla nito. Kung usapang boxing naman, eh, alam nating nagbo-boxing din tong si Papa P. Eto, panoorin mo. O diba? <laughs> O diba? Solid yung last punch, Brad. Kumembot pa nga eh. Anyway, alam mo bang itong si Eman ay talagang puspusan ng ensayo? In fact, tinuturuan to ng isa sa pinakamagaling na top prospect natin ngayon sa featherweight division na si Christian Pete Laurente, isang undefeated. Ina-absorb niya ang bawat turo, nakikinig ng maigi. Supportive naman ang pamilya ni Manny Brad, sina Jinky, Mami D at ang mga kapatid niya. Sobrang bait na bata to at magalang kausap. Sa katunayan, nung pumasok pa nga sa mansyon to ni Pacquiao, nakapaalang, indikasyon niya na humble to lumaki. Kung usapang boxing skills, eh aminado naman tayo na marami pang pwedeng i-improve. Pero ang importante, nandoon ang lakas niya at tibay ng pangangatawan. Kung kayo ang tatanungin, handa na ba si Eman kontra sa mabibigat na kompetisyon? Para mas masagot nyo ng husto, eto handog ko sa inyo ang mga latest fights niya. Promise mag-e-enjoy ka dito. Paki-like ng ating video, i-commentate ko mga kababayan. Let's go! Okay, first fight tayo mga kababayan. Eman Bacosa Pacquiao versus J. Clyde Langahin. Parehong Pinoy to ha. Matinding bakbakan to. Okay, tatlong laban yung papanoorin natin. First round pa lang sabayan kagad, bombahan. And credits to Sir Pinoy Boxing Prodigy, nanghiram tayo ng video nila. Grabe Brad, sabayan kagad, nako. Eman Bacosa fighting in red trunks and the opponent fighting in white. Grabe, ang tindi ng laban na to, Brad. Ayun oh. Laki ni Eman oh. Uy, grabe, lumalagabog yung suntok. Okay, nako. Lakas ng suntok ni Eman. Hmm? Grabe, ayaw paawat oh. Okay. Medyo namagana yung mukha ng kalaban, Brad. Good job. Stop yung ulo. Mas effective yung suntok ni Eman. Okay, nagigit-git si Eman, Brad, sa bayan. Naku! Lugi yung kalaban. Uy! Bang! Naku, tinamaan ng straight. Groggy. Naku! Tatapusin na yata. Buti na lang, oh. Uy, ano yun? Naku, hindi pa bell eh. <laughs> Medyo nabingi yung referee, Brad. Okay, ito yung bell. Second round tayo, mga kababayan. Grabe yung ganda ng laban na to. Itong kalaban niya alias Pretty Boy, di ba? Pacquiao versus Mayweather to, Brad. <laughs> Good job. Okay, good hook. Grabe, matapang din yung kalaban, oh. Medyo yung kalaban, Brad, ha, walang head movement. Bagsak.
Talagang do or die yung kalaban eh. Siguro ano na-feel niya na, uy, anak to ni Pacquiao, pag natalo ko to, sisikat ako dito, Brad. Diba? Ganun yung mentality niya. Pero yung Eman Bacosa, Brad, talagang, oh, yan oh. Intindi pala na itong anak ni Pacquiao, Brad. Good uppercut. Uy, grabe. Sa bayan, oh. Bang! Grabe ang lakas ng kanan nito. Wasak na yung mukha ng kalaban, namumula-mula na. You know, binabady. Mukhang titiklop na, Brad. Grabe yung Eman Bacosa. Ma-hospital yung ano kalaban pag ganto. Grabe, hirap na hirap na yung kalaban, Brad. Oh, dapat lumuhod na siya eh. Wala ka na dapat patunayan. Pacquiao yung kalaban mo. Uy, grabe yung kalaban, Brad. Walang head movement. Siniko. <laughs> Grabe si Eman, gigil na gigil. Second round pa lang to ha, talagang magkakasakita na talaga eh. Nako. Mukhang ito na yon. Save by the bell. Grabe. Third round tayo mga kababayan. Ang tindi ng laban. Grabe yung kalaban pa yung umabante oh. Agresibo. Tinamaan, okay. Grabe. Uy! Yung Eman Bacosa, may lakas talaga yung mga suntok, Brad. Matapang din. Good body. Mukhang titiklop na, Brad. Naku, dapat knockdown na yan, oh. Lubid na lang humahawak niyan, eh. Dapat knockdown na yun, rep. Naku, nabubugbog yung tuloy. Buti lang tinigil na. Grabe si Eman magalit, Brad, oh. Nakakatakot, di ba? Kulang na lang mag-ibang anyo, eh. Okay, second fight tayo. Eman Bacosa versus Rayjon Arquita. Lightweight division na ginanap sa Almendras Gym, Davao City. Eman fighting in white, the opponent fighting in blue. Grabe. Magaling tong kalaban niya eh. May background sa amateur to. Medyo bukas yung depensa ni Eman pag humahataw siya ng mga suntok. Uy, bagsak. Slip lang pala. Okay, natulak lang. Headbutt pala na. <laughs> Na-headbutt yung ngipin. <laughs> Ito si Eman, pwede itong mag-model to eh. Pero boxing talaga siya, no? Naku, binanatan. Medyo manipis yung kalaban. Grabe, ang laking batang to. Talagang umaariba yung mga anak ni Pacquiao ngayon, Brad. Jimuel, may laban. Debut fight sa professional. Si Eman undefeated, grabe. Si Michael na lang kulang. Tatlong Pacquiao na lalaban. Kayo mga kababayan, tingin nyo, mag-improve pa ba si Eman? May chance ba maging world champion to? Diba? Pag nagtuloy-tuloy. Comment nyo sa ibaba. Uy, binanatan yung kalaban. Napayakap. Grabe, binomba, save by the bell. <laughs> Binatukan pa eh. <laughs> Kung na-entertain kayo mga kababayan sa napapanood nyo, don't forget to click the like button. And comment na rin kayo dyan sa ibaba, di ba? Comment nyo kung taga saan kayo. Re-replyan ko yan isa-isa, matik. Nababasa nyo naman, di ba? Nire-replyan ko. And also, request na rin kayo kung ano yung gustong content na pwede natin gawin. Maraming salamat po. Si Eman more like a counter-puncher, no? Aba, maabante oh. Mga galawang Pacquiao din eh. Pero kailangan pang ihasa. Good body. Good hook. Grabe. Tumama, nakachamba yung kalaban. Kaso ang nipis eh. <laughs> Ang nipis ng kalaban niya eh. Good hook straight. Yung katawan talaga ni Eman, Brad. Build talaga niya yung pang-boxing talaga. Naku, binanatan. Grabe oh. <laughs> Kahit bell na eh. Okay, third round tayo. Ganda na laban ah. Good workout to for Eman Bacosa. Di ba mga kababayan, kung napansin nyo si Eman, medyo matigas yung katawan. Hindi ganun ka-fluid. Pero yung lakas ng suntok andon. Actually, para siyang si ano eh, para siyang si Weljon Mindoro, di ba? Parang robot ang yung galaw, pero di ba, may lakas. Awkward yung style. Pero pag tinamaan ka talagang ano eh, activated yung insurance mo. Di ba? Mamomroblema yung ano, Brad, yung mga ospital.
Pag tinamaan ka ng overhand ito, para ka nalaglagan ng durian. No! <laughs> Sabayan, no? Pacquiao versus Marquez, Brad. Di ba? <laughs> Barangay edition. Naku! Bang! Tinamaan ng hook. Grabe yung payat, matapang masyado. Ganda ng laban, ah. Good 1-2. Ah, kinain lang ni Eman. Matibay din eh. Matibay yung katawan ng batang to. Nako. <laughs> Nako, Brad. Grabe, no? Ayaw na niya. <laughs> Umayaw, Brad. Third round TKO by Eman Bacosa. Okay, first round tayo mga kababayan. Eman Bacosa versus Nico Salado. Tignan natin kung ano yung improvement ni Eman Bacosa, anak ni Pacquiao. Bacosa fighting in black trunks with black gloves. Good job. Kulang pa talaga, kailangan pang ipolish to si Eman Bacosa. Pero syempre, di ba? Baguhan pa lang eh. Antayin nyo pag ano no. By the way mga kababayan, lumalaban to sa lightweight. Good counter by Eman. Yung kalaban rough and rugged, Brad. Ako yung mga overhand ng kalaban ha. Medyo kumukonekta. Good job. Naku. Dugo na pala yung kilay ni Eman, Brad. Naku, mukhang upset to ha. Tignan natin. Undefeated pa lang si Eman ha. Nag-aantayan. Walang sumusuntok oh. Kailangan igalaw ni Eman yung katawan niya, Brad. Yung upper body niya. Baka mapektusan siya eh. Naku, mukhang nangangamoy upset to ah. Undefeated pa lang si Eman ha. Good overhand by the opponent. Itong si Salado, 2 wins, 1 loss with 1 draw. Diba? Pero may amateur background to. Talagang pumipektos yung Salado, Brad. Double jab sabay straight. Kailangan may gawin si Eman dito. Yun, mga ganun. Good straight. Naku, napakadelikado ng overhand na yun. Solid yung katawan ni Eman, no? Along the way, makikita natin yung improvement nito.
Naku, nakakakuha ng momentum yung Salado, Brad. Nauutakan niya rin eh kasi after niyang umabante at umatake, sabay konting yakap, di ba? Di maka-counter yung Eman. Good job. <laughs> Nangangamoy upset talaga to. Good job. Naku, hindi tumatama si Eman, Brad. Napupuruhan siya ng kalaban. Okay, tumama yung straight na yon. Partially blocked, pero puntos pa rin. Okay, end of third round.
He's looking forward and desperate, trying to find his
Good job by Eman.
Bacosa with a series of left jabs with no answer from Salado. And
Nararamdaman ng Salado yung lakas ng ano.
that wild swing once more by Salado just to connect.
Aba. <laughs> May lakas talaga eh. Jab pa lang oh. Pero yung ano niya, yung right hand niya nakababa.
Successive left, Bacosa.
Baka makaunteran eh.
Bacosa's got to throw that right.
May killer instinct din. Kailangan talaga nito ni Eman intensive training talaga, di ba? Uy, good counter by Salado.
Salado. Here he comes once more.
He's got to attack. That's what he's doing. But again,
By Salado for Bacosa, which is the way it should be.
Uy, bagsak!
I don't think that's a knockdown.
Na-counteran.
But they call, do they call a knockdown?
that's a slip.
Naku, nakatikim ng ano,
Oh yes, he's
Call a knockdown.
lakas ng anak ni Pacquiao.
gonna get a count.
<laughs> Di ba?
Another knockdown.
Okay, tinuloy.
Threw a punch while Salado was down.
Correct.
Aba, siya pa yung matapang, brad, oh.
Very right.
<laughs>
Salado.
Lucky punch.
Uy, naku.
That could end this fight and swing it to his
Sobrang open sa counter.
Again, a wild swing by Salado. And good defense. Both fighters weighing a little over the lightweight limit of 135.
Kakapaan. Pero mahirap pektusan.
Oh, definitely still a lot of fights ahead for these two gentlemen.
Click mo yung jab. Medyo kailangan, uy, good counter by Eman.
Time he connect.
Diba?
Here's more jabs.
Depensa. Tapos yung panga niya, tuck in din sa yung kumbaga yung leeg niya, Brad.
Looks like Salado's willing to take those jabs.
Mahariba sa Salado, hindi tumatama.
Throw that haymaker.
Good job.
Couple of lefts once again.
Haba ng kamay, no?
Salado with a jab
Kung sakali ikaw maka-upset kay Eman Bacosa, Brad, undefeated yan. Ano yung achievement yun? Anak ni Pacquiao yan eh. Di ba? May pagmamalaki mo yon sa career mo na tinalo mo yung anak ni Pacquiao.
Out of his two victories in his record, Salado
<laughs> Di ba? Oh, bah. Ipo Makunouchi to, Brad, oh. Dempsey roll. <laughs> Sabay headbutt. Ayun, oh.
Again, as he comes in. Talking about Salado.
Ready.
Salado looks like a toy bulldog.
Uy! Grabe.
That's not right. He should get a warning. You can't stay too long kneeling. That's not right. Bacosa again. Throwing that left jab.
Naku!
But it doesn't seem that Salado can try to take advantage. Succession of blows once again.
Oh, that's a
Coach of referee Haduka.
10 seconds count.
Final 10 seconds.
Another left jab connected there by
Naku, tinamaan si Eman, Brad.
Salado.
Malakas din yung kalaban eh, oh.
Desperate as he launches his attack.
Okay, final round tayo mga kababayan.
To go. Fighting out of the MP Boxing Gym in General Santos.
Oh, grabe galaw ng kalaban, oh.
Salado is Bohol.
May depensa rin eh. Naku, binanatan yung katawan. Uy! Feeling ko may mananockout dito bago matapos ang laban.
Those swings.
Mainit yung dalawa.
Well, he does have power.
Uy!
Good job of moving his head and not taking any shots solidly.
Uy, ano yun? Alerto, Brad. Di ba?
Again, just plowing in.
Salado
Pang! Grabe yung kalaban, Brad. Muntik malaglag.
almost outside the ring.
<laughs> Gigil na gigil eh.
Again, good job there by because he moved away from harm's way.
Si Eman lang din, parang masyadong mabait. Di ba? Pag nasa ring ka talaga, Brad, dapat ano ka eh.
Salado found himself almost outside the ring.
Attentive ka talaga. Yung kalaban mo, gusto kong patulugin yan. At any given time, makahanap ng opportunity. Di ba? Kaya kailangan ano ka,
Approaching the 1 minute mark here of our sixth and final round.
stay alert. Protect yourself at all times. Kahit madulas ka dyan, wag mawala yung ano, yung tingin mo sa kalaban.
Crouching a little bit.
That blow. But you can't the hooks of your opponent.
Uy. Naku, natapilok.
Now he gets tagged.
Salado once more charging in.
Lo. Pag decision to, matic Eman Bacosa to.
Well, Salado's going for broke here.
Headbutt.
To go before the end of this fight.
Uy, binanata no. Nice. Good left. Naku, tumatakbo.
Once again, wants to end this early.
You might have heard Salado from Bacosa. He's just looking to survive.
Final 10 seconds, Brad. Buhos mo na.
Still throws that right hand and missing once more.
Still trying to get lucky here.
Ayaw pasuntukin.
He's going to run out of time.
And that's the end of the... And it's going to be a lopsided victory for sure here for Eman.